Kanina ka pa panay lagay. Ang ginagawa mo, ubos na. Ha, ubos na yan. O, tingnan mo ang puti na ng paa mo.
Um, mga
Pag sinabi kong smile, smile! Ay, yung damit mo, kawawa ka naman, oh. Ayan, oh. Oh, ano na nangyari dyan, oh? Ba't ganyan na yan, oh? Ganyan na, oh. Oh. Ay, hindi na but.
Buto.
Ay, nako, ano na yan? Tama na kasi.
Bagya. Meron pa.
Oh, ayan, oh. Yung ginagawa mo, Bebang. Ay! Smile na! Hala. Ano na yan? Hindi ka pa tapos?
Pa.
Ay, bilisan mo na. Yan po si Bebang. Naglolosyon po siya. Ayan, tingnan nyo yung pong paa niya, oh. Ang puti na, oh. Hmm, si Bebang, oh. Puting-puti na ang paa. Nagpapaganda po siya.
Ah!
Ayan si Bebang. Kasi daw, dalaga na daw po siya.
Ma, paano ko tumaano?
Hmm?
Paano ko tumaano?
Paano maano matanggal?
Um, um, asa ka pag ginanon?
Oh, tanggalin mo. Magpalit ka na ng ano, pangtulog.
Mo. Ak.
Oh, yan. Magpapalit na po si Bebang. Magpapalit na po siya si Bebang. Maraming salamat po. Ayan, manood po kayo ng video ni Bebang. Ayan po siya. At maraming salamat. Thank you for watching. Bye-bye.